Hello mga ka-idol, magandang hapon sa inyong lahat. At sa araw na to ay dito po ako ngayon sa Makati City at ito po yung lugar kung saan ito yung pinakamayaman sa buong Pilipinas. Nakikita nyo naman napapaligiran ng building at while andito tayo, ginagawan ko na lang siya ng content at walang masyadong ginagawa. At yan, papakita ko sa inyo at dito ko rin po na-experience ang may mga mamahaling bilihi. Hindi naman sobrang mahal. Kumbaga, isipin nyo na lang ha, may isang kilong harina na mahigit 1,000 per kilo ang price. So, ganun lang naman kamahal ang ibig kong sabihin. Hindi naman talagang mahal. At yan, papakita ko sa inyo, dito nyo rin matatagpuan ang mga matataas na presyo ng mga bilihin. So, ayan at yan, samahan nyo ako at yan po, ang ganda ng lugar na to, talagang pangmayaman. Pero nakatira lang po ako dito at yan, wag natin patagalin pa. Let's go! At yan, nagbihis lang ako at yan pa, papakita ko sa inyo ang aking tinitirhan. Mula loob hanggang labas. <laughs> So yan, ang dami ko pang tinatanong, tara na. At ito po yung loob at yan, lalabas na tayo. Oops, ano yun? Oops, huwag niyo nang tingnan yun. <laughs> Ito po yung sala at yan po yung labas kanina na binibidyohan ko. Diyan po ako nakatayo kanina. Yan po yung mga building. Oh. Yan. So tara, lalabas na tayo. Yan po yung lutuan. Yan, napaka hanggang pangmayaman talaga. Pero hindi po tayo mayaman. <laughs> Nakikitira lang po tayo. Ayan po yung card at ito po yung palabas na sa lobby. Yan, ito po yung parang daanan, parang hospital. <laughs> At sasakay po tayo ng elevator. Yan. Yan po si Manong. Yung ginagawa ni Manong. At yan, bubukas na. Yan, may mga sakay. At ito na po yung ground floor. Yan, napakalinis at talagang pangsosyalan. Yan, may mga guard pa dito. Hindi ka basta-basta makapasok dito. Yan, mga kikita niyo naman na mga nakatira dito, may mga iba't ibang lahi.
Yan, pagbaba nyo mismo, makikita nyo agad may convenience store. At maraming mga bilihan dito. At sobrang lapit lang mula sa pagbaba din. Andito na lahat yung gusto nyong bilhan. Andito yung mga tabi-tabi na po kasi mga building dito. Eh. Dito yung mall. Ito po yung Ayala Mall sa Circuit. Yan, may mga restaurant na dito. Yan, oh, Mama Luz Bambino. Yan, hindi gaano matao ngayon kasi hapon ako lumabas eh. Yan. Yan, nakahilera na po lahat kung gusto nyong kumain. Kaya hindi ka na ano dito. Kung about sa mga pagkain, groceries. Yan, dito po ang sa buong Pilipinas, dito lang po, dito ko lang nakita na ano, may pinakamataas na presyo sa mga bilihin. Hindi naman lahat, pero talagang masasabi mong mahal. At yan, makikita nyo yan mamaya. At nandito na tayo sa entrance ng tawag nito, grocery store. Yan, ito yung Mary Grace. Yan, ang sasarap ng cakes nila. Bread Talk. Ang sasarap ng tinapay nila. Yan. Shopwise. Yan, papakita ko lang sa inyo no, yung binanggit kong mga mamahaling bilihin. Ay, hindi naman siya mamahalin. Mga sakto lang, kumbaga yung presyo lang. Yan, nakikita nyo ba yan? Dito tayo sa mga harina. Yan po, 1089 pesos per kilo almond flour. Yan po, oh. Yan, first time ko lang nakakita sa buong buhay ko. <laughs> Yan, kaya sabi ko, ang mahal pala nito. At yung yeast nila, tingnan nyo yung presyo. Ang liit lang yan, no? Nakita nyo yung kamay ko. Yan, siguro nasa mga 150 grams lang yan. 600 plus. At yung all-purpose nila, tingnan nyo yung presyo. 403 pesos lang naman. Hindi naman siya ganong ano, pero talagang masasabi mong mataas ang presyo nila. At yung ibang harina. Yan po. Grabe, talagang nakakaano yung presyo.
At yan, dito tayo sa mga meat.
<laughs> At yan, nakikita nyo naman yung presyo, talagang matataas. Yan po yung ibig kong sabihin. Dito lang ako nakakita ng mga ganito katataas na presyo. At hindi lang yan, marami pa. Pero talagang mamahalin naman talaga tong mga karne na to. At dito tayo sa mga may mga seafoods dito eh. May ano, sugpo. Yan po isang kilo, 1,479 pesos lang naman. Talagang pangmayaman talaga tong lugar na to. Yan, may mga maliliit.
At may ano din dito, oyster at salmon. Yan po oh, ilang grams lang ata to. 270 grams, 300 plus. At dito yung tuyo, nakikita nyo yung presyo, 168 pesos. Yan. Sakto lang. <laughs> Yan, at dito tayo sa mga ano, mga tawag nito, mga rekado. Tingnan natin yung okra. Yan, ewan ko ilang piraso to. Ito yung sa palengke na tumpok-tumpok ko. Yan, 38 pesos. At dito naman sa talong, magkano to? Ay, saan yung presyo? Yan po, oh, 50, magkano to? 59 pesos. Apat na piraso. At itong gabi. Yan, 55 pesos isang piraso. Hindi po yan gaano kalaki, pero sakto lang kung ikumpara mo sa ibang bilihan. At ito, oh, per piraso po yan, 175 pesos. Pineapple. Ayan. At itong saging saba, 70 pesos per kilo. Sakto lang yung presyo. <laughs> Yan, lakatan, 150 pesos per kilo. Kaya talagang nasabi ko, ang taas talaga ng presyo dito. Papaya, 110 pesos per kilo lang naman. At dito sa marang, 230 per kilo at itong durian 399. Pero sa totoo lang, taga Davao po kasi ako. Yung marang doon is pinakamahal is 100 pesos per kilo. Pero nasa sosyal na lugar po kasi tayo. At santol, 190 per kilo. Diyos mio, marimar. <laughs> Dragon fruit, 399. At itong ano nila, oh, mangosteen, Davao. Oh, di ba? Galing Davao pa tong mga ano na to. Pero yan, mega love shout out sa lahat ng taga Davao at kamote. Yan. Violet 120. Sa totoo po mga ka-idol, hindi naman sa nag-aano, yung kamote sa amin is talagang nasa pinakamahal is 40 pesos per kilo. Sa palengke na yun ha. Pero iba kasi yun. Nasa city tayo. <laughs> Okra, 159 pesos. Kaya pag galing ka doon din nakapunta ka dito, talagang malulula ka sa presyo. Yan, sayote. Tingnan nyo yung kamay ko. Maliit lang po yan. Hindi yan gaano malaki. Yan. 32 pesos. Yan, oh, tingnan nyo. Nakikita nyo yung kamay ko. Maliit lang po yan. At dito tayo sa ano tawag dito? Yan po, mga mushroom. May sili. Red yan. 550 per kilo. At ano pa itong dito? Yan po, oh, 999. Ewan ko ano yan. Nakakalula yung presyo. Nasakit ng mata. <laughs> Pero sa mga mayayaman, wala lang yan.